Naglabas po ng clarifita- or clarificatory memorandum ang pamunuan po ng Schools Division Office ng San Fernando City kaugnay sa pagpapatupad ng ‘No Backpack’ Policy ngayong pasukan. Nilinaw po ni Schools Division Superintendent Sheila Marie Primicias na layunin ng polisiya na matugunan ang ilang insidente ng pagdadala ng mga ipinagbabawal na kagamitan tulad ng sigarilyo, vape at ilang pang armas na maaaring maitago sa backpack dahil sa posibleng panganib sa kaligtasan ng mga mag-aaral at guro sa bisinidad ng paaralan. Bukod dito, iginiit din ang pagbabawal sa pagbibigay ng takdang aralin tuwing Sabado at Linggo, maging ang paglalagay ng iba pang kagamitan tulad ng libro at notebooks at uh, sa mga silid-aralan upang hindi na kinakailangan pang dalhin ng mga mag-aaral. Makakatulong din umano na matugunan na ang ilang kondisyon sa kalusugan tulad ng scoliosis, maling body posture at pananakit ng likod dahil sa mabigat na backpack. Samantala, kunestyon naman ng ilang mga magulang at guardian ng anunsyo at uh, ng polisiya ilang araw bago umano ang pasukan kung uh, kailan na nakabili o nakabili na umano sila ng karamihan ng mga kagagamiting backpack. Nanindigan naman ang mga ito na hindi mabisa ang naturang polisiya dahil wala naman umanong locker na pwedeng magamit at maaari pang mag-away-away ang mga mag-aaral dahil sa posibleng pagkawala ng kanilang mga gamit.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.